Limang panibagong Chinese spy ang naaresto sa may Palawan. Organisado ang pag-iispiya sa lahat ng operasyon ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard. Lahat ng galaw ng Armed Forces of the Philippines kabisado at alam nila at agad-agad inire-report sa mga Chinese. Sobrang nakakaalarma to. Kaya pala tuwing may resupply mission ng PCG, alam ng Chinese Coast Guard kung saan tayo sasalubungin at haharangin. Dapat sa mga to ipina-firing squad eh. Kapakanan kasi ng national security ang nakabinit dito. Ibig sabihin, buhay ng lahat ng Pilipino at buong Pilipinas ang nakasalalay. Dapat pinakamabigat na kaso ang iparusa dito eh. Dapat pag hindi to umamin, alam nyo na ang kasunod na gagawin.
Itong grupo nito, based on our surveillance, based on information, and based on extrajudicial confession of our witnesses, sila po ang nagmamanman doon sa Palawan. No? Naglagay po sila ng CCTV camera, a high-resolution solar-powered camera na nakapokus po sa ating dagat, kung saan dumadaan yung mga barko natin papunta sa West Philippine Sea at bumabalik. So monitored po. Magdadala pa lang ng food supply ang ating mga barko, may nakaabang na dun. Monitored po tayo lahat.
Kumanta naman ang mga naarestong Chinese na sila raw ay miyembro ng Chinese spy sa Pilipinas at nakabase sila sa Naval Detachment sa Palawan. Oo, inamin na rin na sila ang nagkabit ng high-resolution CCTV para tiktikan ng mga barkong lalabas at papasok sa naval base sa Palawan. Nakakabahala talaga ano. Inaalam kasi ng China kung anong barkong pandigma ang tinatago ng US sa atin at kung anong mga missile ng AFP ang nandito na.
Information are actually being sent real time, no, real time, hindi po delayed. And of course, kung real time po 'yon, alam nila kung saan yung mga barko natin, alam nila kung anong oras umalis. Kaya nga po pala, no, we were wondering at first, a few years back kung bakit tuwing nagre-resupply mission tayo, pag alis pa lang nung barko natin, eh, alam na nila. These information are very dangerous. We consider them very dangerous to national security. Dahil of course, pagka napunta po ito sa ibang kamay, yung mga information na ito, this could be very dangerous for our personnel in the base and also those on board our ship. We cannot conclude that. What we are focusing on is on the act itself, yung pag-espiya, yung tinatawag natin na ISR, no? Intelligence, Surveillance, and Reconnaissance Operations. So yun po yung focus natin.
We know for a fact that this images, this video that they are taking are being sent, transmitted somewhere else.
Isabatas na yung bitay sa kasong pag-iispiya. Nakatutok kasi tayo sa gerang panlabas. Tapos itong mga Chinese nasa loob na pala ng Pilipinas. So saan manggagaling ang pag-atake ng China? Sa loob, sino ba ang nagpapasok dito? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.